So magandang tanghali sa ating lahat mga bay. Andito na naman tayo sa ating uh, munting tindahan. So ngayon dahil uh, napakainit ng panahon mga bay, yung gagawin natin ay uh, mag-shake tayo ng uh, isang uh, prutas na naman. So pakita natin sa inyo yung uh, gagawin natin na uh, shake ngayong tanghali.
So ito mga bay, kung nakikita nyo, meron tayo ditong uh, isang crates na grapes. So imported po to galing mga bay. So hindi natin sure kung anong uh, variety, crimson ba or red globe. So sa mga naka expert dyan sa mga variety ng grapes, pwede nyong comment sa baba mga bay kung ano yung uh, klaseng grapes, anong variety, kasi medyo maraming variety ng grapes. Yan. So ang gagawin natin mamaya mga bay ay uh, gawin nating uh, shake. So para maiba naman kasi uh, yung business natin is uh, fruit shake. So meron tayong uh, iba't ibang klase ng prutas. So ito na lang yung uh, try natin mga bay, kung papatok ba sa masa yung uh, grapes, kasi uh, parang okay. Kasi uh, na-try na natin yung ibang uh, prutas, okay na rin. So ito sana mag uh, success na naman ito sa ating uh, business mga bay. So dagdag uh, dagdag uh, pang uh, kabuhayan. No?
So ito na mga bay, ito yung uh, baso natin is uh, sixteen ounce. So maglagay lang tayo dito ng uh, siguro mga fifteen na piraso ng uh, grapes. Yan. So tamang-tama na yan sa ating uh, isang baso. So dahil uh, dalawang uh, cup o baso yung gagawin natin, sixteen ounce.
Okay.
So yan, dalawang uh, serve po yung gagawin natin. So pagkatapos niyan mga bay, uh, lagyan natin ng siyempre yung uh, dating ginagawa natin sa ibang prutas na maglagay ng uh, asukal at saka gatas at saka yelo.
Hinaya lang. Hinaya, hindi magbalagbok na ba?
Yan. So, dahil dalawang yung dalawang baso, dalawa pong baso yung uh, nilagay natin.
Hinaya, hinaya, hinaya.
At siyempre yung ating asukal, dalawang cup.
Paspas kayo.
Yan. At siyempre pagkatapos yan mga bay, maglagay tayo ng yelo. So para hindi kayo malito, maglagay tayo ng uh, sa isang baso, punuin lang natin ng uh, yelo mga bay. So para walang labis, walang kulang. So sa evaporated milk naman, kayo nang bahala kung anong gusto nyo. So gumamit kami dito ng aming kasanayan. So ito, tatlong uh, cup yung uh, tatlong cups yung ginamit natin dito. Kaya dahil uh, pure gatas, hindi naman tayo gumamit dito ng uh, tubig.
So pagkatapos, ito na. I-shake na natin sa ating blender mga bay. Yan. So napakasimple lang ang gawin mga bay itong uh, shake. So kahit anong prutas naman ba yung mga bay, no? Pwede natin i-shake. Dahil uh, itong grapes ay uh, napakasustansya din itong grapes mga bay. Ang daming benepisyo ng grapes mga bay. So siguro medyo may kamahalan lang kasi medyo yan hindi natin masyado nakikita sa mga fruit stand o sa mga fruit shake dahil uh, napakamahal kasi, kasi ng uh, presyo mga bay. So ito na, nilagay na natin sa ating uh, twelve, uh, sixteen ounce na cup mga bay. So tamang-tama siya, walang labis, walang kulang dahil uh, yan sabi natin is uh, sinukat natin yung uh, ice kanina para hindi sumobra. Yan yung isang uh, techniques mga bay para hindi kayo magsobra ng uh, timpla. Yan. At siyempre ma-maintain nyo yung uh, tamis o yung uh, lasa ng inyong uh, kahit anong prutas mga bay. Yan. So siguro hindi kayo lugi dito mga bay sa halaga. No, hindi pa natin natansan nito kung magkano ang bintahan natin. So pero ito pa lang ay uh, kumbaga trial pa po ito. So kung uh, papatok to, magkuha uh, tayo ng uh, video dito mga bay at siyempre ipapakita natin sa inyo kung uh, pumatok ba to sa masa. Yan. So yan lang po muna mga bay, abang-abangan nyo pa yung ating mga susunod na mga video. So sa muli, ito naman yung kaibigan, nagsasabi na naman, God love you so much. Babu!